Kung estudyante ka, makinig ka. one. Huwag hintayin ang petsa ng examination bago ka mag-study. Dapat ay meron kang regular na mag-aral. two. Magkaroon ng maayos na schedule sa pang-araw-araw na pag-aaral. three. Iwasang masyadong manood ng iyong cellphone para hindi ka madisturbo. four. Regular na gawin ang self-assessment. five. Magkaroon ng sapat na tulog at pahinga. six. Huwag magkaroon ng casual na diskarte habang nag-aaral. seven. Napakahalagang mag-focus ka muna. eight. Ang pag-absent sa klase ay iyong kaaway. Dapat iwasan mo ito. nine. Makinig ka ng mabuti sa likuran ng iyong teacher. ten. Maging organized. eleven. Magkaroon ng malinaw na pag-iisip. twelve. Kumain ng malusog na pagkain. thirteen. Maging positibo. fourteen. Huwag kailan maliitin ang iyong sarili. fifteen. Maging cool at mahinahon habang nagbibigay ng iyong pagsusulit.